Bestie, oh, kinakabahan ako eh. Parang ayoko nang tingnan yung result.
Lo, bestie, ano ka ba? Kaba lang yan. Andito na tayo. Ito na oh. Bestie naman. Ito na oh.
Uy! Ano ba? Alam niyo, nag-aksaya lang tayo ng panahon at saka ng pamasahe para pumunta dito. Eh sigurado naman ako, hindi lilitaw yung pangalang Lilet dyan. Asa pa kayo para makapasa yan. Ano ba? Ang init.
Lilet, naniniwala ako sa'yo, ha? Sigurado akong pasado ka dito dahil magaling ka. Tandaan mo yan, ha?
Mismo.
Oo, ha?
Game, bestie. Tignan na natin.
Kailangan talaga kasama tayo. Sana sinama mo buong barangay.
Sumuporta ka na lang. Ano ba?
Kailangan magbibihis pa, mamamasahe tayo.
Suportahan natin to.
Ayun. Mo, eh, bestie. Nakakaloka.
John M. Oh, Matias.
Uy! Naku, salamat sa Diyos at magkakaabogado na tayo.
Asa naman kaligayahan yan? Sandali nga, entrance exam pa lang yan, oh. Akala nyo naman nakapasa sa bar. Bar exam ba yon? Bar. Kung makapagsaya kayo.
May naman, oh. At least nakaunang hakbang na si Lilet. Huwag mo sayangin tong oportunidad na to, ha? Kayang-kaya mo to. Lalo mong galingan, alang-alang kay Ate Ces, ha?
Opo, Chong. Mas lalo pa po akong magpupursige para matupad po yung pangarap ko, para mapagtanggol ko po si Tinang. Oh my gosh, Bestie. So proud of you! Salamat, Bestie! Thank you.
Congrats, bestie!
Thank you, thank you.
Celebration!
Ano, Mike? Kain na tayo.
Kain tayo! Pera, wala akong pera.
Scholarship Application Essay for Lorena De Leon Scholarship Program.
Kapag naranasan mong bumagsak at masadsad sa lowest point ng buhay mo, may dalawa kang pagpipilian.